Ayan guys, magandang magandang umaga. Welcome, welcome ulit sa aming channel, RFC TV channel. Ayan, sa araw nito guys, kami po ay mayroon pong puntahan no sa Kusyong dahil maliligo po kami. Kasi birthday ng kasama namin mga na pastor, no? Ayan siya, oh. Ayan po yung may birthday, oh. Ayan. Si Pastor Arista. Ayan po yung may birthday. Ayan. So, hinihintay pa namin yung mga kasama namin. Hinihintay pa namin yung mga kasama namin. Hindi pa dumating yung mga kasama namin. Kaya hintayin namin para makalakad na kami. Ito yung simbahan nila, oh. Holy Life Church. Ayan yung mga members nila. Ayan. Kami ay maliligo sa dagat. So ayan, ito yung may birthday kay Pastor Arista. Kami ay liligo doon sa Kusyong.
Thank you.
Happy birthday, Pastor!
Salamat, partner.
Ayan.
God bless us.
So wala po yung hinintay natin, Pastor, no?
Oo.
Yung mga hinintay natin. Kumusta yung sila, Kuan? Sila
Mga kasama natin.
sa Happy Church yung isa. Doon sa Kuan, sa naghintay sila doon.
Hintay natin sila doon.
Yung si Kuan, sa Living Spring. Ano sabi nila?
Yan ang hinihintay natin sila.
Pero na-contact mo?
Oo, tatlong sasakyan yun sa Living Spring.
Okay. Ayan si Pastor Arista, si Pastor Louie. Yan. Hi, Pastor Louie. Happy birthday.
Okay. <laughs> Thank you very much.
Birthday sa kay si Bishop pala to, Bishop Arista. Rodolfo Arista. Yan. January 3 pala itong birthday ng ating partner. Ayan. So maya-maya magpunta na kami sa Kusyong. Hinihintay lang namin yung mga taga Living Spring. Sige.
Let's go!
Ayan guys, alis na kami. Punta kami Kusyong. Ayan yung mga kasamahan namin. Punta na kami Kusyong.
Ito yung mga kasamahan namin. Ayan, paalis na kami guys, papuntang Kusiong.
Pero nakalimutan ko ang tubig ko ba?
Ano talaga?
Ito ka na mo ko. Kasi si mama kasi di makano ba?
Birthday sa isang kasamahan namin na pastor, Pastor Bishop Arista.
Excuse me.
Yan.
Ito ganyan niya.
Buti na rin, may kon tayo, no? May, ang tawag ito, yung traffic light.
Aki, ilang baso mo?
Dalawa.
Dami ko naman ito?
Yan sila Pastor Julie, no?
Oo, yes. Sinundan natin.
Sila lang pala doon.
Sila lang lagi.
Si Kay nga, at saka si ano.
Ano ba si Kay? Sana ako pagsakay kanina.
Miso, litson eh. Kuha ka man ng bakal, wala nobila. <laughs> Nobila.
Gano'n talaga siya lamang litson? Yeah, minsan nga,
Yun ang aking prinsipyo, ang favor dito eh.
Hello po.
Ayan yung mga kasamahan ko. Ayan.
Good morning.
Pastor Lowy.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year, everyone.
Ayan. Vlogger din yan. Vlogger. Ayan. Happy birthday, Pastor Arista.
Barangay chairman.
Ha?
Vlogger kaya malapit sa bahay mo sa barangay chairman.
May vlogger na rin si Kapitana.
Sino ang kapitan?
Si Kuya Ivy Rosinson.
Ah, oo.
Marami na rin siya man.
Marami na rin siya.
A few moments later.
Ayan, nakarating na kami sa dito sa kuan, sa Kusyong.
1 hour,
Kusyong, ayan. Nakarating na kami sa Kusyong dito sa Oha Beach. Ayan, napakasariwang hangin, guys. Ayan yung sinakyan namin. Wala pa mga tao. Kuan pa siya, oh. Medyo malalim pa siya ba, no? Maganda.
Kaya gani, ano, kay may
Ayan, nakarating na kami. Oh, napakagandang lugar at sariwang-sariwa.
Na, guys.
May mga nagbe-beach din. Ilang kuwan, ilang cottage? Ha? Lahat dito? Ah, lima? Ano second floor? Yun, yun?
Hello. Hello.
Mic check. Three, three, sound check. Sound check. Three.
Ipalakpak ang iyong kamay, itaas ating kaway, lahat ay may buhay. Sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, Purihin natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay. Itaas ang ating kamay. Yes!
At ang magsabing Diyos ay buhay.
Ay buhay. Sir. Yes. Amen. Di ko kaya. Di ko kaya. Oy.
Siyempre, ninong natin.
Okay. Ay! Anong yaman ka? Anong yaman ka? Salamat,
Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Pagsubok man o kaibigan, ako ay may malalapitan.
Yes.
Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di mo ako pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin.
Yes.
Ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
Yes, hallelujah.
Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo.
Wonderful day, O God, that you have given to us. Daghan kayong salamat, Ginoo, sa imong kaayo. We know, O God, that our life, ang aming buhay, ang among kinabuhi, Ginoo, Lord, is a gift coming from you, O God. So, Lord, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, amo niya ibalik diha sa imo, O God. Hallelujah. Thank you, Lord. We bless you. We thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Come on, church. Let's worship the Lord. Let's